Kaya I'm excited na to meet our players from other barangays for today. And here they are! Viral Beshi ng Barangay Payatas, Quezon City, Magdalena Fox! And Mister D J ng Barangay Tipo, Bataan, D J Elmo Ison! Beauty Queen Nanay ng Barangay Camilmil, Oriental Mindoro, Charity Carena! Lola's Boy Biker ng Barangay San Nicolas, Bukidnon, Neil Matunding! And lastly, basketball rap girl ng Barangay Lumbreras, Cavite, Audrey Despues!
Okay, kamusta? Kamusta sa inyo lahat? Welcome! Palakpakan natin ating mga sarili.
Woo! Welcome, welcome!
Welcome sa Barangay Singko Panalo. Bakit sa tingin nyo, kayo ang dapat katakutan ng mga kalaban nyo sa ating palaro? Mauna ka na, Neil.
Ayun. Siyempre, nandito ang daladala ko ang tungkod ng aking lola. Ipapalo ko kung sino man makatalo sa akin.
Wow!
Yun.
Grabe. Para kay Lola!
Para kay lola.
Para kay Lola. Next ka naman, Audrey, our rapper. Oh.
Mm, pasample.
Gusto ko nga palang batiin yung mga kalaban ko. Good luck. Meron akong rap para sa inyo. Pero saglit lang.
Yan oh!
Oh!
Yan naman. Hey!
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 One, two,
Hey!
Three, go!
Magandang hapon nga pala sa mga kalaban ko. Walang maganda sa hapon kung tatalunin ko kayo.
Hey! Mic drop!
Yeah! Ay! Iba yun, ha? Iba yun. Ikaw naman, Charity.
Ere! Yes! Bakit sa tingin ko ako ang mananalo? Oh yes! Siyempre, nag-iisang beauty queen ng Oriental Mindoro!
Yeah!
Hey! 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 Hey!
Hey! Hey! Oh! Next naman, D J.
Oo.
D J Elmo.
Yon, magandang, magandang, magandang hapon sa inyo lahat. Ako nga pala si D J Elmo Luzon, Visayas at Mindanao. Dito lang, nakikinig kayo at nanonood dito lang sa Barangay Singko Panalo. Naku, nandito na si D J Elmo at alam kong manginginig ang mga kasama ko ngayon dahil nandito na si D J Elmo. Nako ha, wala kayong shout out. Huy!
Uy!
Woo! Woo!
Eto.
Yes, at eto naman, uh, bukod sa maganda po yung pangalan niyo po, and syempre ikaw din, anong meron kayo na dapat takot sila sa'yo?
Ma- mga kabarangay!
Shorts. Ay, hindi.
Ako po si Magdalena Fox, ang nag-iisang chismosa ng TikTok world.
Oh! Oh! Oh!
Bakit dapat silang matakot sa akin? Dahil hawak ko
Hoy! Hoy!
ang manikang itim at karayom.
Hoy!
Kaya matakot na kayo.
Ayoko na palang ituloy ito. Ayoko na pala. Ibig, ibigay na lang natin. <laughs> Hindi. Actually, ito mga nakikita ko to sa TikTok and, and all other platforms.
Yes, true.
Nakikita ko to. Kaya naman excited na ako, di ba?
Oo.
Iba-iba yung character nilang lahat. Di ba? May, may rapper, may D J, may beauty queen, may makalola, may uh, marites.
Marites!
Marites.
Kala ko ano eh, may uh, engkanto.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. Hindi, pero kilala ko to si Magdalena Fox eh. Nakikita ko rin yan. Pero anyway, eto na nga. Buong barangay ay excited na. Kaya ano pang hinintay natin? Maglaro na tayo!
Woo!
Yeah!
Let's go!
At dahil lalong tumitindi ang tag-init, maglalaro tayo ng gamit ang mga bagay na makakatulong maibsan ng init sa ating katawan. Kagaya ng pamaypay.
Bye-bye.
Kung paano ito gagamitin sa ating unang laro na Pamay Fight. S K! Play mo na yan!
Hey y'all! For today's game, maglalaro tayo ng Pamay Fight! Kailangan mag-bounce ang ping-pong ball sa pamaypay at ma-shoot ito sa trash bin sa kabilang dulo. Ang first four players na makakashoot ng ping-pong ball, pasok sa next round.
Barangay singko, handa na ba kayong manalo? Yan! Kapag narinig nyo ang singko, barang game na. Okay? Ready? Tawang-tawa si Magdalena, oh. Ready ka na, ha? Oh, eto na. Uno, dos, tres, cuatro, cinco!
Dos, tres, cuatro, cinco! Go, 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 go!
Talbog, talbog, oy, balik. Talbog, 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 talbog. Op, op. Pasok na si Charity.
Oh! Ay!
Pasok na, P J.
D J Elmo! Galing!
Oy!
Ay!
Hindi daw, hindi daw, hindi daw, hindi daw counted.
Go, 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 go!
Oh, oy, oy. Go, Magdalena.
Ay!
Oh, gigil na gigil, gigil na gigil.
Go, Magdalena!
Nakatiim bagang, nakatiim bagang.
Oh, oh, ay, ay, ay! Go, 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 go!
Oy! Oy!
Ay!
Kaya mo yan. Oy, naku, natanggal na yung wig.
Ay, ay, nahulog! Okay, okay.
Natanggal na yung wig.
Ay, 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 ay!
Natanggal. Oy! Okay na, okay na. Isa na lang.
Ah!
Isa na lang kailangan natin.
Ah! Woo, woo! Oh, okay.
Ayan na, sino kaya mananalo sa kanilang dalawa?
Slow, slow, slow.
Rapper ba o yung makalola?
Slow lang, Kap.
Makalola o rapper?
Okay.
Oy, naku, mukhang matinding laban to.
Yay!
Ha?
Okay, ito na. Ito na yung last.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Go, Audrey!
Hindi ka na.
Ay!
Oy, naku. Oh, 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 oy.
Ah, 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 oh.
Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
We have a winner!
Woo!
We have a winner!
Eh, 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 eh.
Neil, dito ka, Neil. At sa mga mananalo, dito po tayo sa aking kaliwa. Neil, anong masasabi mo? Bakit ikaw yung uh, nahuli? Hindi ka nakashoot agad?
Ah, medyo walang tulog.
Ah, walang tulog. Okay lang yan, kesa walang gising. Diba? Oh, palakpakan natin si Neil. Neil, pasensya na, pero kailangan naming magpaalam sa'yo. Huwag kang mag-alala dahil dito sa Barangay singko lahat ay panalo. Kaya naman dumaan ka muna sa tindahan ni Aling Tess at may pabao na ayuda sa'yo si S K K.
Yes! Come on over, Neil. Ito yung pampagising. Ito na ang ayuda mo ng one, two thousand pesos. Thank you, thank you, thank you. And back to you, Kags Je.
Thank you, S K. Nagsisimula pa lang ang panalong hapon na ito. Abangan kung sino-sino ang aabante para sa tsansang manalo ng one hundred thousand pesos dito lang sa Barangay Singko Panalo!
Thousand pesos! Cinco Panalo!